Ito po guys yung tanim nilang ano, kanggos, kamuting kahoy sa Tagalog. Nasanay na ako guys ng kanggos. Sa Bicol kasi kanggos ang tawag dyan. Ayan po guys, oh. Kukuha po kami guys na Guys, nandito po kami guys sa San Vicente. Farm po ito guys ng kapatid ko, oh, ni Ate Leonie at saka ni Kuya Ruben. May tanim po sila ditong mga gulay at meron ding palayan. Ayan. Pakasipag po guys ng kapatid ko at ni Kuya Ruben magtanim. Ang dami nilang mga tanim dito, oh. Meron po guys silang mga pinyahan doon sa taas. May mga tanim-tanim na ano, may palayan, merong kanggos. Ayan, namahinga muna po ako guys dito sa ano, puno. Naupo ako dito guys sa ano, puno dahil nakakapagod. Ayan. Nakakatuwa, oh, napakalawak ng taniman nila. Meron din sila guys nyugan doon sa taas. Napakasipag nila. Ayan, dito po guys sa bundok ay ano, simpleng pamumuhay pero ayan, sagana sila sa pagkain, hindi na sila bumibili. Meron din po silang mga ano, sagingan. Ayan oh. May mga tanim po silang saging. Binibigyan nga po nila kami guys ng ano, saging. Pag pumupunta sila dun sa bahay, tapos minsan pag pumupunta kami dito ay binibigyan din kami ng mga hinog na saging. Ito po guys yung tanim nilang ano, kanggos, kamuting kahoy sa Tagalog. Nasanay na ako guys ng kanggos. Sa Bicol kasi kanggos ang tawag dyan. Ayan po guys, oh. Kukuha po kami guys ng kanggos pero hindi dito. Doon pa banda sa unahan kumukuha si Kuya Ruben. Hindi na po kami sumama dahil nakakapagod maglakad. Hinahapo na nga po ako guys, oh. Medyo malawak din po yung palayan nila, oh. Mula doon sa taas, pababa ang palayan. Ang lawak ng palayan, oh. Hanggang doon sa baba. Napakaganda po guys ng view dito, oh. Oh, bundok na bundok talaga guys. Ayan, oh. Pumunta po kami dito guys kasi piyesta sa kanila. Kaya kukuha po guys ng kanggos. Ito po guys, kanggos dito ay hindi pa pwedeng anihin. Pero ang tataas na ng puno, oh, ang tataba guys, oh. Ayan. Hanggang baba ang tanim nilang palay. Ang lawak, napakasipag ng mag-asawa talaga. Ayan, oh. Tapos yung dun sa taas ay pinyahan.
Diyan po guys sa baba ay merong ilog. Kaso hindi na kami bababa dyan sa ilog dahil hinahapo na nga kami sa paglalakad galing dun sa kalsada. Ayan po, oh, puro nyugan dyan banda sa baba. Nandito kami guys sa taas. Ayan oh, bundok na bundok po guys. Napakaganda ng view oh, fresh na fresh dito. Ang sarap ng hangin. Oh. Ang oras po nga ngayon guys ay alas 3 ng hapon. Ayan, mga busy po doon dahil nagluluto, nagkatay sila ng baboy. Bukas po guys ang piyesta. Ngayon ay bisperas, naggayat na kami guys nung ibang ano lulutuin. Ayan, inaantay-antay po namin guys si Kuya Ruben.
Ako sitaw.
Ayan, may sitaw guys oh. Nag-harvest kami ng sitaw. Kukunti pa lang nakukuha. Mahinga po kami dahil sobrang pagod. <laughs> Hindi naman sobrang layo ng nilakad namin guys, yung tricycle nandyan sa kalsada. Hindi na kasi makakapasok yung tricycle dito. Ayan po oh, paparating na si Kuya Ruben, may dala-dalang kamuting kahoy. Ang lawak ng taniman nila guys eh. Medyo malayo yung isang pinagkuhanan niya kaya inantay na lang namin dito. Kakapagod maglakad. Ayan na po guys si Kuya Ruben. Oh, may dala-dala ng kamuting kahoy. Kunti lang ang kinuha niya. Kasi ilalagay po guys sa dinuguan yung kamuting kahoy.
Mahirap mag ano?
Pirang puon lang yan, Kuya Ruben, kinuha mo? Tulo lang?
Ha?
Tulong puon lang kinuha mo? Ayan na guys, may dala ng kamuting kahoy. Po yung kamuting kahoy nakalagay sa sako. Garo kulay dilaw ini, ano Kuya Ruben oh. Ay dahil siya puti siya. Baking garo nag-igwa pa kaya bagang kulay dilaw ano. Ayan, ang sarap po niyan guys. Ang sarap din gawing suman. Ayan oh, bagong pitas na kamuting kahoy. Ang sarap ilaga, ilalagay sa dinuguan.
Papalitan tayo sa
Yun po guys, mga sili oh. Pag magluluto po guys ng tinola, hindi na sila bibili ng ano, sili. Kukuha na lang dito. Oh, ang sarap ng dahon ng sili ilagay sa tinola. Ayan. Kung may binibili naman po sila guys na pagkain ay kunti na lang. Kumbaga hindi na lahat binibili. Ayan, paakyat na po kami guys. Ayun, oh, nauna na yung dalawa. Hingal-hingal po ako guys. Ayan oh. Nauna na si Nilo at si Kuya Ruben.
Naiwanan na ako guys nung dalawa. Ayan oh, pinyahan na po dito sa bandang taas. Pag masipag ka lang dito sa Bicol. Ayan, hindi ka maghihirap sa pagkain. Hindi na masyadong bibili ng mga pagkain, yung mga prutas. Ay, ang sarap po guys ng ano, hangin dito oh. Ayan oh, bundok na bundok, kakahuyan sa baba. Ayan guys oh. Ayun na yung dalawa. Hinihingal na ako. Ayan, ang tataba ng pinya, wala pang bunga. Dahil po guys, nandito tayo sa bundok. Makikita nyo po guys, oh, dahil nasa mataas na lugar ay merong parang swimming pool.
Wow!
Swimming pool na kulay brown ang tubig. Yan po guys ay tubugan ng kalabaw. Pinapaliguan ng kalabaw. Tubugan ng kalabaw ang tawag sa Bicol. Ayan po guys, oh, makaka-relate yung mga taga Bicol. Mga taga rito sa probinsya. Malapit na po kami guys sa kalsada. Ayan guys, meron po guys nakatambak na nyog. Kukuha ako ng ano, isang piraso panggata sa ano, gulay. Isa lang guys ang dadalhin ko.